Hi guys! Good morning! For today's video guys, magluto tayo ng pansit bato. Ayan siya guys. Ayan ang aking sahog, bawang, sibuyas, may konting carrots, at may konting repolyo. At syempre, ito guys, ang mas masarap. Siya ang magpapasarap sa pansit. Ang tawag sa amin yan guys ay bungkang. Let's go! Simulan na natin ang pagluluto. Maglagay tayo guys ng konting mantika. Lagay natin yung bawang. Kunti lang guys kasi kunti lang naman yung pansit. Naku, umuulan guys. Kunting halo-halo. Ang lakas ng ulan guys. Sunod na natin guys ang sibuyas. Siyempre, lalagay na natin guys ang ating special sahog. Wow, ang bango. Ayan siya guys, lagay natin ang carrots. Lagyan na natin siya guys ng toyo.
Lalagyan na natin siya guys ng tubig. Galing sa thermo guys yung lalagay ko. Para mainit na siya. Pero kulang siya guys. Dadagdagan ko. Nag-iinit ako ng tubig. Ayan. Sa takori. Nakulo na din siya. Lagyan natin siya ng tubig. Ayan siya guys. Ayan na siya guys. Malapit na siyang kumulo. Lagyan natin siya ng paminta. Pamintang durog yun guys. Siyempre, pampasarap din. Ubusin ko na yung isa kasi 1 kilo yung pansit eh. Siyempre, konting Ajinomoto. Ayan, konting halo-halo. Lagyan natin siya ng konting patis. Kasi I'm sure naman na matabang yan. Kunti lang naman yan guys. Maliit lang naman po yung butas. Ito na siya guys. Lalagay na natin ang pansit. Dinagdagan ko lang guys ang sabaw kasi hinihigop lang, hinihigop man niya ang sabaw. At saka madami yan eh. Hahaluin na natin siya guys. Ay, sorry. Kumalabog pa talaga. Siyempre, lalagay na natin. Lalagay na natin guys ang repolyo. Ito na siya guys, ang aking pansit.